Ayun oh. Sarap dito. Ayun oh, aahon. Ahon! Ahon, ahon, ahon. Yeah! Yun. Dami, no? Dami pumapadyak dito. Good morning! Yun! <laughs> Ah, sarap. Ang lawak ng takbuhan dito. Napakadami nagbabike. Ang luwag-luwag eh. Talagang mananawa ka na kinatatakbo rito. Ang tanungin mo yung tuhod mo. Kung kaya. Ayan o. Kita mo yan mga yun o. Yun o. Yun. Kadami eh. Ah, tutulin. Uh, sarap. Ang tulin. Alusong! Lulusong! Ang haba ng lusong. Ang sarap. Woo! Good morning. Yan.
Right safe, right safe.
Ayan, okay. Ingat din.